Ang ipinangako nga ni Alden Richards kay Maine Mendoza ay hindi kayang mabali dahil na rin ito sa tunay at legit na pangako ni Alden Richards noon pa man sa kalyeserye. At ito ay hindi lamang pangako para sa telebisyon. Ito ay totoong pangako sa kanilang personal na mga buhay. Kung matatandaan nyo, ay ang lahat ng mga ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi lamang ito para sa kalyeserye. Sinabi na ito at ipinaliwanag ni Alden Richards na kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Maine Mendoza, ayun din ang tunay na feelings niya sa totoong buhay. Mahirap ngang dayain ang nararamdaman noon ni Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa. Kaya talagang ang pangako nila ay totoo at kailanman ay hindi na mababali pa. Ganyan naman talaga si Alden Richards. Sa una pa lamang ay talagang nagpapakatotoo na. Kaya nga't kung mapapansin nyo, noon pa man at hanggang ngayon ay napakahalaga kay Alden Richards ng mga AlDub Nation. At ito ay talagang tinetreasure niya hanggang ngayon. Kaya ang pangako na ginawa ni Alden Richards ay nananatiling totoo at mahalaga pa rin pagdating kay Maine Mendoza. Kung mapapansin nyo, ay hindi na nagka-girlfriend si Alden Richards sa iba't ibang mga babae kahit pa sa mga nakatrabaho niya pagkatapos ng kalyeserye. Diyan nagpapatunay na talagang buong buo pa rin ang kanilang relasyon ni Maine Mendoza. Marami nga ang nagtataka, bakit hindi nauunawaan ito ng publiko at ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards? Kung hindi talaga tunay na magkarelasyon at mag-asawa si Maine Mendoza at Alden Richards, bakit hanggang ngayon ay wala pang inaamin si Alden Richards kahit man lang nililigawan? Kung talagang matalinong AlDub Nation ka ay alam mo ito at mararamdaman mo ang ginagawa ni Alden Richards at ito ay itinatago lamang sa publiko. Kung papipiliin ka, ano ang tunay mong paniniwalaan? Ang sinasabi niya na wala siyang relasyon ngayon? Or bakit hindi siya nanliligaw? Siyempre ang paniniwalaan mo dito ay ang totoo lamang dahil nagkakasaliwa-saliwa ang mga paliwanag ni Alden Richards pagpatungkol na ito sa kanyang love life.
Hindi na maitatago ni Alden Richards ang tunay niyang relasyon kay Maine Mendoza dahil lamang sa pagsagot niya ng mga nakakaintriga na tanong. Kung tatanungin si Alden Richards kung may minamahal na ito, sasagot ito na meron. Ngunit bakit wala siyang nilalabas na pangliligaw sa ibang babae? Diyan mo talaga malalaman na totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi lang pinagmamalaki ngayon ni Alden Richards. Ang dahilan nito ay hindi natin alam ang totoo. Ngunit napansin na yan ng buong AlDub Nation dati pa lamang. Nagsimula ito sa mga kontrata ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya talagang buko na ang relasyon nila kahit anong sabihin pa na pangbaba sa kanila at paninira ng iba't ibang mga tao ay hindi na ito paniniwalaan ng buong AlDub Nation dahil mismong ang galaw ni Alden Richards ang nagpapatunay kung ano ang tunay na relasyon nila ni Maine Mendoza. Kahit ano pang ang paninira kay Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi ito nagtatagumpay. Dahilan na lang ito para sunod-sunod na batikusin ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit pa wala naman silang matibay na mga pinanghahawakan na wala ngang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngayon nga ay talagang double time na ang mga naninira sa kanila. Meron dito nagpapakalat na merong relasyon si Alden Richards sa ibang mga babae at ganon din kay Maine Mendoza. Ito ay ang pagkadesperado nila dahil hanggang ngayon ay hindi pa nila napapatunayan na meron ngang relasyon at mag-asawa si Maine Mendoza at Alden Richards. Diyan mo malalaman na kung saan saan na lang sila gumagawa ng istorya at naghahanap ng mga kakampi nila para sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung dati nga ay iisang grupo lang ang naninira sa kanila at ito ay ang mga fan ng mga Brand X. Ngayon naman ay nakahanap na sila ng mga kakampi na talagang gustong sirain ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards para na rin sa kapakanan nila, katulad ng mga KathDen at mga Armain. Yan ang nabuong mga grupo simula nang mawala ang kalyeserye na kahit ano namang gawin nila ay hindi sila magtatagumpay.
Yan talaga ang inaasahan nila nang mawala na ang kalyeserye at nang sumikat ang kani-kanilang mga idolo. Siyempre nga naman ang alam nila, pagtapos ng kalyeserye ay mawawala na ang pagsasama ni Alden Richards at Maine Mendoza at hindi nila inaasahan ang talino ng buong AlDub Nation na magsoko at patunayan kung ano talaga ang tunay na mamagitan kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya kung tatanungin nyo ang buong AlDub Nation ay alam na nila ito dati pa at sanay na sanay na sila sa mga ganitong balita. Kaya kung tatantyahin ng mga AlDub Nation ang ginagawa nilang ito ay hindi na rin bago sa kanila. Mapa New Year man, mapa Christmas at ibang-ibang mga okasyon ay nakikita mo dito ang iba't ibang paninira nila at istorya na ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards. Dati kasi, tuwing sasapit ang Valentine's Day, talagang makikita mo ang mga balita patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards at bigla na lamang itong nagbago. Kaya sorry na lang sila, ang buong AlDub Nation ay nariyan pa rin at nakatindig sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga OFW na talagang suportado si Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Maganda ito na makita ni Alden Richards at Maine Mendoza na hanggang ngayon ay suportado pa rin sila ng buong AlDub Nation worldwide. Kaya isa na lang talaga ang inaabangan ng buong AlDub Nation at ng mga publiko. Ito ay ang yanigin ang mga Armin at ang mga bumabatikos sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. No, you need some time before you can call me baby. Before you let me in.